Si Ferdinand Romualdez Marcos Junior o mas kilala sa tawag na Bongbong Marcos ay pinanganak noong September thirteen, nineteen fifty-seven. Siya ang nag-iisang anak na lalaki ng dating Pangulong Ferdinand Marcos at Imelda Marcos. Si Bongbong Marcos ay nahalal sa iba't ibang posisyon sa gobyerno mula Vice Governor, Governor, Congressman, Senador, at susunod na magiging presidente ng Pilipinas. Kaya naman heto ang listahan ng mga bagay na hindi mo pa alam tungkol kay Bongbong Marcos. Siya ay batang politiko. Pinasok na ni Bongbong Marcos ang mundo ng politika sa edad na twenty-three lamang. Siya ay nahalal bilang Vice Governor ng Ilocos Norte noong nineteen eighty at siya ang naging pinakabatang Vice Governor ng Ilocos Norte. At noong nineteen eighty-three naman, nanungkulan na ito bilang governor ng probinsya at naging isa sa mga pinakabatang governor sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang kanyang panunungkulan sa Ilocos Norte ay nagwakas noong nagkaroon ng People Power Revolution hanggang nagtungo ang pamilya Marcos sa Hawaii noong February nineteen eighty-six. Siya ay mayroong tiket papuntang buwan. Sinabi ni Bongbong Marcos sa isang interview na iba't ibang kilalang tao ng kanyang nakita sa Malacanang noong pangulo pang kanyang ama. At isa raw sa mga kilalang tao na ito ay ang dating Pangulo ng United States na si Richard Nixon na bumisita sa Pilipinas noong July twenty-six, nineteen sixty-nine. Ito ay makalipas ang ilang araw matapos ang makasaysayang unang pagtapak ng tao sa buwan noong July twenty, nineteen sixty-nine. Ayon kay Bongbong, binigyan umano siya ng dating U S President Richard Nixon ng isang tiket para sa unang commercial flight papuntang buwan. Umaasa raw siya sa pangakong iyon na magkakatotoo kung sakaling magkakaroon nga ng commercial flight papuntang buwan. Sinabi rin ni Bongbong na mas una raw niyang pinangarap nung bata pa siya na maging isang astronaut kaysa sa maging politician. Siya ay pumasok sa pag-aartista. Taong nineteen sixty-five noong ipinalabas ang pelikulang Iginuhit ng Tadhana. Ito ay isang pelikula tungkol sa talambuhay ng dating Pangulong Ferdinand Marcos at asawa nitong si Imelda Marcos. Ang pelikulang ito ay pinagbibidahan ni Luis Gonzalez bilang Ferdinand Marcos at Gloria Romero naman bilang Imelda Marcos. Ang batang Bongbong Marcos naman ay ginampanan mismo ni Bongbong Marcos kasama ang batang Vilma Santos na gumanap naman bilang batang Imee Marcos. Ang pelikulang ito ay naging malaking tulong at isa sa mga dahilan sa pagkakapanalo ni Ferdinand Marcos sa pagkapangulo. Sa isang bahagi ng pelikula naman, isang speech ang binitawan ng batang Bongbong at sinabi nito na nais niyang maging isang politiko paglaki upang makapagsilbi sa bansa lalong-lalo na sa mga mahihirap.
Clone ni Bongbong Marcos. Ang urban legend na ito ay nagsimula pa noong nineteen eighties. Ayon sa mga naging usap-usapan, ang totoong Bongbong Marcos di umano ay matagal nang patay at ang nakikita nating Bongbong ngayon ay isa na lamang clone o peke. Isa raw itong kamag-anak ng mga Marcos na kinumbinsi ng dating First Lady Imelda Marcos upang magpanggap na Bongbong Marcos at sumailalim sa plastic surgery. Ito raw ay upang hindi maputol ang pamamayagpag ng pamilyang Marcos sa politika noong mga panahong iyon. Isa rin sa mga kumakalat na urban legend na nauugnay kay Bongbong Marcos ay ang pagiging magkapatid nila ni Senator Grace Poe. Ayon sa mga usap-usapan, si Grace Poe ay anak ni Ferdinand Marcos sa aktres na si Rosemary Sonora na kapatid ng aktres na si Susan Roces na siya namang asawa ni Fernando Poe Junior at nag-ampon kay Senator Grace Poe. Ang urban legend na ito ay madalas na lamang gawing biruan ng dalawa noong magkasama pa ang mga ito sa Senado. Siya ay natalo sa pagkasenador. Taong nineteen ninety-five noong matapos ang unang termino nito bilang representative ng second District ng Ilocos Norte, sinubukang tumakbo ni Bongbong sa pagkasenador, ngunit bigo itong manalo at nagtapos lamang sa ikalabing anim na pwesto. Makalipas naman ang labing limang taon, two thousand ten ang sinubukan muling tumakbo ni Bongbong sa pagkasenador at sa pagkakataong ito ay nagtapos siya sa ikapitong pwesto. Pagkatapos naman ng termino nito sa pagkasenador noong twenty sixteen, ay tumakbo naman ito sa mas mataas pang pwesto bilang vice-presidente at running mate ng yumaong senator na si Miriam Defensor Santiago. Naging dikit naman ang laban nila ng naging vice president na si Leni Robredo. Siya ay naging miyembro ng isang banda. Si Bongbong Marcos ay mahilig din sa musika. Siya ay dating miyembro ng isang banda sa England habang siya ay nag-aaral. Siya ay tumutugtog sa mga local pub ng England, subalit hindi din nagtagal ang kanilang pagtutugtog dahil ang kanilang miyembro ay mga estudyante at kailangan nilang bumalik upang ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Si Bongbong ay isa ring avid fan ng bandang The Beatles. Matatandaan naman noong July nineteen sixty-six, nagkaroon ng concert sa Pilipinas ang nasabing banda at nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan ang dating First Lady na si Imelda at hindi naging maganda ang pagtrato sa banda. Kaya naman ito ang naging dahilan kung bakit hindi na muling bumalik pa ang The Beatles sa Pilipinas. Siya ay aktibo sa social media. Si Bongbong Marcos ay aktibo sa lahat ng accounts nito sa iba't ibang social media platforms. Ang grupo ng mga online supporters nito ay tinatawag na B B M Online Warriors. Si Bongbong ay mayroong seven point two million followers sa Facebook, one point two million followers sa Twitter, one million followers sa Instagram, at two point five four million subscribers sa kanyang YouTube channel.
Kalimitang makikita sa mga post nito ang iba't ibang komento tungkol sa mga issue na kinakaharap ng bansa at mga updates tungkol sa buhay nito at ng kanyang pamilya. Ang asawa ni Bongbong ay si Luis Araneta at mayroon silang tatlong anak na lalaki. Ito ay sina Sandro, Joseph Simon at Vincent. Siya ang susunod na presidente ng Pilipinas. Si Bongbong Marcos ay ang nanalo sa twenty twenty-two national elections noong nakaraang Mayo nine. Siya ay nakatanggap ng mahigit thirty-one point one million na boto, ngunit marami pa ring mga tao ang hindi tanggap sa kanyang pagkapanalo at idinadaan ito sa iba't ibang uri ng pagprotesta. Sa kabila ng mga nangyayari sa pagkapanalo ni Bongbong Marcos, marami pa ring mga tao ang nagpapakita ng pagsuporta kay Bongbong Marcos. Maliban dito, naniniwala rin ang mga taga-suporta nito na maraming ginto at yaman na nakatago ang mga Marcos at ito ang mag-aangat sa Pilipinas mula sa kahirapan. Ayon naman sa isang pahayag na nagmula mismo kay Pangulong Duterte, isa umanong emisaryo mula sa pamilyang Marcos ang lumapit at kumausap sa kanya upang sabihin na handa na umanong ibalik ng mga Marcos ang mga bahagi ng yaman at mga ginto nito para sa Pilipinas. Sa isang panayam naman sa dating First Lady Imelda Marcos, sinabi nito na mayroong seven thousand tons na ginto ang mga Marcos na nakalagak sa iba't ibang bangko sa iba't ibang bansa at ang lahat ng ito ay dokumentado. Sa kasalukuyan, ang isang toneladang ginto ay nagkakahalaga ng humigit kumulang fifty million U S dollar. Kung susumahin natin ang sinasabing ginto ng dating First Lady, ang seven thousand tons sa ginto ay may katumbas na humigit kumulang seventeen trillion pesos. Ang halagang ito ay may kakayahan ng bayaran ang national debt ng Pilipinas na ngayon ay umabot na sa twelve point six eight trillion pesos. Pinaniniwalaan din na ang mga ginto ng mga Marcos ay galing sa bahagi ng nawawalang Yamashita's Treasure. Ayon naman sa mga kritiko, ito ay nagmula sa ill-gotten wealth noong panahon ng rehimeng Marcos. Subalit, ayon naman sa dating First Lady Imelda Marcos, ang lahat ng yaman at ginto nila ay bunga ng pagsisikap at mga investment ng dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa bidyong ito? Huwag kalimutan mag-comment, like at subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.